Sa mga naghahanap dyan ng coin collector, 1 yen. Ayan, ang dami, mga lods. Ito ang pinaka hinahanap nyo. Ayan, no? Mamili na kayo dyan kung ano hinahanap nyo, mga lods. Kontakin nyo lang ako, ayan. Kontakin nyo lang ako, mga lods. Marami kayong pagpipilian. Meron pa mga lumang barya, ayan. Juyen. Hanapin nyo lang kung ano yung mga gusto niyo, mga lods.